Alvin Flores, tubong Cebu, sinanay at nirekrut ng kinakatakutang Alex Boncayao Brigade. Nakilala siya sa kakaibang estilo ng panloloob. Inuugnay sa kabi-kabilang panloloob sa mga bangko, kabilang dito ang Green Hill 5 Haze. Bandang huli ay naubusan din siya ng swerte, kahit sumailalim pa siya sa plastic surgery upang di makilala ng kapulisan. Natapos ang swerte niya noong mabaril siya sa Compostela, Cebu. Si Vicente Singson Crisologo o mas kilala sa tawag na Bingbong, kilalang pinsan ni Chavit Singson. Walang tinuturing batas noon si Bingbong. Sinilang sa mayamang pamilya, ang kanyang ina ay naging governor ng Ilocos Sur at ang kanyang ama ay naging congressman naman. Kinakatakutan siya sa buong probinsya ng Ilocos Sur. Kabi-kabilang pagpatay ang nasangkutan nito. Siya rin ang tinuturong pinuno ng Saka-Saka Private Army ng pamilya Crisologo. Pero ang lahat ay nagbago matapos nitong makulong at mahatulan ng double life sentence sa Muntinlupa sa kasong arson. Sa loob ng kulungan ay binuksan niya ang puso niya sa Panginoon at tinanggap ang pagbabago. Naging congressman siya ng 1st District ng Quezon City. Grepor Butch Belgica, isinilang din sa magandang pamilya si Butch. Naging gang leader sa murang edad nito, naglabas-pasok sa bilangguan. Iilang kasong pagpatay din ang nasangkutan ni Butch. Napatapon sa hiwahig at naging komunista sa loob ng bilanggo. Binuksan ang puso para sa pagbabago, naglingkod sa Diyos at habang nakakulong, nagsulat at inilantad ang anomalya at walang katarungan sa bilangguan. Pagkalaya ay inilaan ang sarili sa paglilingkod sa Panginoon. Si Warlito Toledo ay tubong Cebu. Sinasabing may mapayapang pamumuhay noon si Warlito, ngunit matapos ang malaking insidente sa buhay nito ay nagbago ang lahat. Sinasabing pinasok ng mga masasamang loob ang bahay ni Warlito at dito pinagsamantala ng asawa nito. At kitang-kita ni Warlito ang pagtapos sa asawa niya.
Inakala ng masasamang loob na wala ng buhay si Warlito. Dito nagumpisa ang pagbibiktima ni Warlito. Sinasabing 40 ang tinatapos at pinagsasamantalahan ni Warlito kada araw. Nakuha niya ang bansag na Waway dahil sa pamamaraan na pangbibiktima nito. Nagdulot ng malaking takot si Waway. Pinaskil ang mga larawan nito sa bawat barangay sa Cebu. Sinasabing hindi nahuli si Waway at ang iba ay sinasabing ang lahat ng tungkol kay Waway ay isang sabi-sabi lamang o urban legend na ginawa lamang panakot sa mga bata maging sa matatanda. Asiong Salonga. Si Asiong Salonga ay walang kinikilalang batas. Isang nirerespeto at kinakatakutang gang leader na sangkot sa iba't ibang gang war. Ilang beses na naugnay sa mga kasong pagpatay at pangingikil, ngunit palagi niya itong nalulusutan. Kinilalang hari ng Tondo at binansagang Robin Hood. Noong October 7, 1951, matapos ang binyag at habang nakikipag-inuman sa dating karibal na si Totoy Golem at grupo nito, dito nangyari ang hindi inaasahan. Bumagsak siya sa kamay ng inaakalang kaibigan at dito natapos ang kanyang buhay. Masasabing nasa kanya na ang lahat, kayamanan at kapangyarihan. Si Jalosjos ay isang political kingpin, galing sa mayamang pamilya, may share sa isang malaking TV network. Siya rin ang nagmamay-ari ng beach resort na Dakak. Naging congressman representative ng Zamboanga del Norte, ngunit bumagsak noong makonvict siya sa kasong pananamantala sa isang babae noong 1996. Ang sentensya ay napawalang bisa ni Pangulong Arroyo. Siya ay nakalaya noong 2009. Ganun pa man, noong 2013 ang Korte Suprema ay nagpasya at pinatawan siya ng kautusan na hindi na maaaring tumakbo ng kahit anong government position o humawak ng pampublikong tanggapan. Ben Tumbling. Si Ben ay dating stuntman. May malaking galit sa mga pulis dahil sa malagim nitong karanasan sa mga pulis noong makulong ito. Inuugnay sa mga kasong pagnanakaw, droga at pagpatay. Sinasabing 7 pulis ang bumagsak sa mga kamay ni Ben. Nakalaunan ay nakilala at kinatakutan sa pagiging tirador ng pulis. Ang acrobatic life ni Ben Tumbling ay natapos noong Friday the 13 March 1981 dahil sa pagkakaluno ng isang babae na sinasabing kasintahan ni Ben. Natapos ang buhay niya sa isang police operation nang paulanan siya ng bala ng mga pulis.
Leo Echegaray, ang kauna-unahang taong hinatulan dito sa Pilipinas ng kamatayan sa pamamagitan ng lethal injection. Nagdulot ng ingay ang pangalan ni Leo Echegaray. Nahatulan siya dahil sa paulit-ulit na pananamantala nito sa sariling anak. Isinakatuparan ng kanyang hatol noong ika-5 ng Oktubre 1999. Si Leonardo Manicio ay kilala din sa tawag na Nardong Putik. Pinaniniwalaan na nagtataglay ng anting-anting na nagbibigay protection sa kanya. Sinasabing isa ito sa mga dahilan kung bakit hirap ang mga pulis na mahuli siya. Nakilala si Putik dahil sa mga krimen na nasangkutan niya, kabilang dito ang pagtumba niya sa mga politiko noong 60s at pagtumba niya sa dalawang ahente ng NBI na nag-iimbestiga sa kinakasangkutan niyang marijuana plantation. Natapos ang serye ng buhay ni Putik sa isang operasyon ng NBI laban sa kanya na pinamumunuan ni Epimaco Velasco. Tinatayang 60 na bala ang nakuha sa katawan ni Putik. Si Marcial Ama, nakilala din sa tawag na Baby Ama. Sinasabing nagsimula ang masalimuot na buhay ni Baby Ama matapos nitong makulong sa Bilibid Prison nang dahil sa pagnanakaw para sa kaibigan. Sa loob ng kulungan ay nakaranas siya ng pagmamalapit sa mga kapwa niya preso. At ang nagpabigat pa dito noong malaman niya na nagpatiwakal ang buntis niyang asawa matapos pagsamantalahan ng isa sa mga prison guard. Dahil dito ay tumigas ang puso ni Baby Ama at natutong lumaban. Sinasabing naging tirador siya sa loob ng bilibid at tinutumba niya lahat ng kaalitan nito. Siya ay nasangkot sa malaking riot sa loob ng bilibid na ikinamatay ng 9 na bilanggo. Dahil dito ay nahatulan siya ng kamatayan kabilang ang mga kasama nito.